Magtsatsaga o magtitis ka pa ba mga idolo, mga bossing, mga tropa sa sobrang bagal ng speed ng unlimited data ni Smart at ni Talk and Text? Kung may choice ka naman, tulad ng choice ko ngayon na ang kanyang speed ay halos umaabot ng thirty to forty Mbps mga tropa. Itong prepaid SIM na aking na-avail mga tropa, up to six devices, tama ka sa narinig mo, up to six gadget ang pwedeng kumonekta dito mga tropa. Hindi lang basta ikaw ang gagamit, kundi pwede ring pang pamilya. Upon availing mga tropa is hindi lang basta prepaid SIM yung ibibigay nila sa inyo, kundi bibigyan ka pa or i-installan yung bahay nyo ng router o wifi mga tropa. Basta capable lang yung area mo, napakadaling mag-apply dito. Ituturo ko sa video na to. But before that, kung bago ka lamang pala sa ating mumunting channel or kung na-search mo lamang tong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, yan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ma-notify sa ating mga susunod pang mga mabibisang mga tutorial. Kung may time ka pa, like mo na rin tong ating video, malaking tulong yan para sa ikalalago, ikauunlad sa ating mumunting channel. Paano ko nga ba na-avail yung aking prepaid SIM na halos pumapalo ng forty Mbps at up to six, uh, devices ang pwedeng kumonek mga tropa. Check na lang natin yung ating area mga tropa. Pupunta lang tayo sa Google Chrome. Then check natin kung capable ba yung ating area sa kanilang, uh, coverage mga tro-, tropa. Itatap lang natin dito sa taas. Hahanapin lang natin yung Surf to Sawa Converge mga tropa. And then yung unang site na lalabas, yun yung ating itatap. So check natin yung kanilang, uh, mga prepaid fiber. So ito yung kanilang mga ino-offer. Meron, actually meron pa silang pang one day, uh, since, uh, prepaid tong kanilang offer. So meron silang Super Fiber one mga tropa. It's for, uh, one day unlimited internet. Ang price niya fifty, ang gadget is up to six devices. So ang kanilang thirty days is seven hundred lang mga tropa. Ayan, ang, uh, gadgets is, uh, up to six, uh, devices din mga tropa. So meron din silang three hundred eighty mga tropa. fifteen days yan. And then, uh, ganun pa rin, uh, six, six devices pa rin mga tropa. And then two hundred, seven days, uh, up to six pa rin mga tropa. So paano nga ba dito mag-apply mga tropa? Then tatap mo lang itong, uh, left upper part. Yan. So tatap natin tong left upper part dito sa taas. Kung makikita mo dito, ito, itong left upper part. Tatap mo lang yan, yung three line na yan. And then pupunta tayo dito sa apply mga tropa. Yan. Tatap natin yung apply. So apply now. So ayan. So magla-, ilalagay mo lang dito mga tropa yung inyong mga location. So try natin dito i-type Baler. Ayan. So apply lang natin dito sa baba.
Ayan, uh, wait lang natin mag-loading. So it appears your house is located in a village uh, subdivision. So continue lang natin yan. Then uh, fill up na natin tong form yan. Napakadali lang naman yan, madaling intindihin yan. Then isubmit na natin. So uh, after checking yan, after nilang i-check yan mga tropa is uh, napakadali lang kanyang, uh, very responsive naman yung kanilang site at very responsive naman yung kanilang mga installer. So upon checking yan at uh, na-check na nila yung area mo is ikakabit na nila. Ganun sila kabilis mag-install mga tropa. So hopefully uh, capable yung area mo para makapag uh, pakabit ka na rin ng kanilang uh, surf to sawa na mas mabilis. Di hamak na mas mabilis sa ibang mga kung ano-anong mga prepaid SIM mga tropa. So ayun, sana nakatulong ako sa vlog natin ngayon. Kita-kita tayo sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. Kung may time ka pa, share mo na rin sa ating mga tropa tong ating video ngayon. God bless!